Hello mga tropa, welcome back to Chef Yaku Blog. So ayan, malapit na yung Christmas ngayon mga tropa. So surprise naman natin yung misis ko mga tropa. So ito hindi niya alam, gumawa tayo dito. Kasi hindi natin alam kung ano yung gift natin sa kanya ngayong Christmas and New Year holiday. So siya na lang yung bumili mga tropa. So may mga nag-gift na rin ako misis ko, pero natatandaan ko yung pinakamahal na nag-gift ko sa kanya is yung Anello bag. Kasi mga worth 5,000 something ata yun mga tropa. <laughs> So ngayon ito lang yung kaya natin. So papipiliin natin siya mga tropa. Pero kahit yung mapili niya yung mababa, yung pinakamalaki pa rin ang ibibigay natin. So ito. So meron tayong ginawa dito. May 1,000, 2,000, saka 3,000 mga tropa. Papipiliin natin kung ano yung mapili niya. Kahit yung 1,000 o 2,000 yung mapili niya, bibigay pa rin natin sa kanya yung 3,000 mga tropa. Para, ayan, maganda naman yung smile ni Mrs. Ayan. Yan yung kaya natin. Hindi ko alam kung anong gusto niya ireregalo sa kanya. Kasi baka mamaya ayaw na naman niya yung iregalo ko sa kanya. Mas gusto niya siya na lang yung bibili mga tropa. So ayan, tara, surprisehin na natin siya mga tropa. So, malapit na yung Pasko. Ito na yung advance gift ko sa kanya. Kasi love ko na love ko yung misis ko. <laughs> So ayan na mga tropa. Hindi tayo yung misis ko, bad trip na naman yan kasi hindi mahilig sa ganito eh. So pipili siya kung anong magkano yung nakuha niya. So meron tayo ditong 1,000, 2,000 o 3,000. Kung ano yung makuha niya, yun na yung sa kanya. O ayan, pili ka na. <laughs> Kita ba yan? Hindi kita eh. Ah. <laughs> So yan, 1,000 yung nakuha niya mga tropa. Ayan yung nakuha mo, 2 at 3. Pero dahil bibigay ko pa rin sa iyo yung pinakamalaki, 3,000. Yes! Oh, ayun nakuha niya, 3,000 mga tropa. Yan, pambili niya ng regalo yan. Regalo niya sa sarili niya, siya na yung bumili. Yun lang mga... Bye!